Welcome sa isa na namang adventure. Sa video na to ay malayo-layo ang pupuntahan natin dahil tatawid tayo ng isla. At ang pupuntahan natin ay ang isla ng Samar na matatagpuan sa Eastern Visayas ng Pilipinas. Medyo mahaba-haba ang biyahe na to. Sana ay samahan niyo pa rin kami sa aming panibagong adventure. Let's go!
Kaya naghihintay na lang tayo ng pagsakay natin sa ano, sa ferry. So ayun, kinakamada na yung ano guys. Kinakamada na yung mga sasakyan sa loob. And welcome sa isa na namang episode ng ating YouTube channel. So, ang
So po, yun, ano natin ngayon, yun, yun, over natin natin ngayon, hilog.
so ayun, uh, yung biyahe natin ngayon is uh, papunta tayong Samar.
Hilog.
Medyo malayo-layo yung biyahe natin.
Yes, summer.
Kaya siguro hahatiin ko na lang sa tatlong video. Yung papunta ron, yung unang video, yung papunta doon, tsaka yung ano, uh, yung mga gastos natin, tsaka kung ilang oras ba abutin. Tapos yung pangalawang video, yung mga activities namin na gagawin doon.
Uy, Papa, dapat, ba't tapos sabi natin,
Tapos yung pangatlo, yung pabalik, yung pabalik na, ano, na video. So, ayun.
tapos huwag niyo pa kalimutan mag-subscribe sa like button.
Ano?
Kaya, bossing, huwag niyo man kalimutan mag-subscribe.
Birthday, birthday, birthday.
Di ba tayo nakakapagpa-full tank? Ipapaano ko muna yung re-reset ko yung ano natin, yung trip, yung trip A natin na yan. Nireset ko na siya magmula dun sa bahay namin, nireset ko na yan. So ano lang siya ngayon, one point five kilometer. Kaka-reset ko lang, re-reset ko ulit mamaya pagdating sa gasolinahan.
Ayaw! Mermaid ako!
So ayun.
Ah!
Sana ano, maging maayos tong biyahe natin na to.
Mermaid rock! Mermaid rock!
Update tayo mamaya. Uh, ngayon pala, kasalukuyan ngayon pala, nandito pa lang tayo sa Magalang, Pampanga.
Naka ano ba ako?
Full tank unleaded. Ha? Ano matik?
Nakasapa ako.
Sagad.
Okay! I like that!
So ayun, uh, first full tank natin. First full tank natin dito sa ano, uh, gasolinahan na malapit sa amin.
Uy, dapat yung tayo ka na. Tayo ka Ako! Nakinig daw.
Tingnan natin kung magkano. Tapos ire-reset. Ay, gago.
Kalak na kano.
Wait lang,
Tapos, uh, ire-reset natin yung ano natin, yung trip A natin. Ayan, reset ko na kanina yan.
Oh, muna, P C R.
Reset ko ulit. Ayan, zero zero na. zero zero na yung ating trip A.
I-flash mo.
Ayan, titingnan natin kung magkano ang magagastos natin magmula rito sa Pampanga hanggang dun sa ano, Llorente, Eastern Samar.
Baba ako, baba ako. Baba! Hihi na ako.
Kasi yun ang pupuntahan natin. Sige, sige, dalawang libo. Yan. Dalawang libong piso. Ayan. First full tank natin is two thousand pesos. Ayan. Dito yan sa Mabalacat, Pampanga. Muna tayo. Ang oras pala natin ay eleven fifty-six ng, ng gabi.
eleven fifty-six. Lang.
Kasalukuyang binabaybay natin yung N L E X. Nakapasok tayo ng N L E X ng twelve oh four. So meron na tayong five point nine kilometer na tumatakbo magmula dun sa pinagpagasan natin. Ayan, tuloy-tuloy lang. Smooth naman yung biyahe.
Baba, kunyari umaga.
Tsaka ano, may dadaanan pa kasi tayo sa ano, may dadaanan pa tayong kasama natin sa Bulacan, yung kapatid ko tsaka yung mama ko. Dadaanan muna natin ang San Jose del Monte kasi kasama natin sila sa biyahe na to.
Mama.
Uh, update tayo, nandito na tayo sa ano, uh, Marilao. Pa-exit na tayo. Um, meron tayong tinakbo na sixty-five kilometer.
Anga. No.
Yan, pa-exit na tayo guys.
Akag. Go.
Ang time na, ang oras na pala natin ngayon ay one twenty-four ng madaling araw. Paakyat na tayo ng uh, Skyway. So yung oras natin ngayon ay three forty-eight ng madaling araw. Yan, pa-Skyway na tayo. So bali ang nagastos na natin sa toll gate, nagbayad tayo ng three hundred seventy-eight ata doon, galing ng Pampanga to Marilao. Tapos paglabas, seventy-eight pesos, ay seventy-nine pesos. Yun. So, paakyat na tayo ng S L E X, ay ng ano, Skyway. Nakababa na tayo ng ano, uh, Skyway. Uma- umakyat tayo ng Skyway, ang binayaran natin ay two hundred eighty-eight pesos. Tapos yun, wala mang twenty, ano, mga siguro mga twenty-five minutes. Pag-akyat natin galing ng ano, ng Balintawak. Baba natin ng ano na, Susana Heights.
Calamba na to eh. Calamba, Laguna na. Papasok na ng S, ng S L E X. Wala mang twenty, ah, mga nasa twenty-five minutes lang yung biyahe. Grabe, sobrang bilis. So yun, ito, pa-Calamba na to. Time check natin, four twenty-four ng madaling araw. So ayun guys, pa-exit na tayo ng Santo Tomas, Batangas. Magkano na lang, four hundred forty-six. Pabalik ko, four hundred forty-six pa rin, no? Tapos three hundred. So ayun, bali, ano, pa-exit na tayo ng Santo Tomas. Mag-uumaga na, time check natin is four fifty-one na ng ano, madaling araw. Nakalagpas na tayo ng Metro Manila. Yun, good morning na. Ah, time check natin, five twenty-one na. Uh, nandito na tayo sa may parte ng Santo Tomas, Batangas. Palosena. So, matibay yung gas natin. Tingnan nyo. Kaya na pa natin pinultank yan. Meron na tayong uh, six hours na tumatakbo. Pero yung ano natin, yung, yung gas gauge natin, hindi pa rin bumababa. Naka-steady pa rin siya sa full. Ayan o. Pero anong tinatakbo pa lang natin is nasa one hundred ninety-seven kilometer pa lang. Medyo ano, uh, tipid talaga siya. So ayan, update ulit tayo mamaya. Wow, nasa Quezon na tayo. five fifty-five. Ayan na, nasa province of Quezon na tayo guys. Dito na yung matinding kalsada. Quezon. Medyo hindi maganda yung mga kalsada rito. Sakto maaga yung dating natin dito kasi makikita natin yung mga lubak. Araw. So yun, nandito na tayo sa ano, Candelaria, Quezon. Ayan. Time check natin is ano na, mga six forty. Ganyan. Mga six forty na. Maganda yung ano natin, maganda yung takbo ng biyahe natin. Sobrang smooth lang. Tsaka medyo mabilis yung ano, biyahe kasi wala pang masyadong traffic. Ewan ko lang mamaya. So yun, uh, mag-ano muna kami dito, mag tawag dito. Mag-aalmusal na muna kami rito tsaka para makapagpahinga na rin yung sasakyan. Almusal natin. Mas maganda pala to kaysa kutsara.
Oo.
Huh?
Pero hindi makakain ng noodles ko. Kaya kailangan magkain ng kutsara.
Pangalawang aksidente. Hindi ng grasa. So, time check natin, seven fifty-two na. Nandito na tayo sa Lucena. Yun. Bawas nung ano natin, ng gas natin, one bar na. Bawasan na tayo ng one bar. Tapos ang tinakbo natin nasa two hundred sixty-three kilometer na. Kaya pagbilao na tayo guys. Ito na yung magandang kalsada. Ah, maganda yung biyahe natin. Ngayon lang nagkaroon ng traffic. Tama ng Monday yan eh. Marami na kasing nagbabalikan papuntang ano, pasok ng trabaho. Kaya medyo ano na, traffic na talaga.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, Collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up.
Welcome, Atimonan. Ayun, Atimonan na tayo guys na yung oras natin ngayon is nine oh three ng tanghali. Ayun, update tayo. Ano na, ah, ten fifty-seven na. Mag-aalas onse na ng tanghali. Nandito na tayo sa Lopez. Medyo traffic. Traffic sa Lopez. Ayan, nakalagpas na tayo. Ah, ayan tawag. Okay, signage nila. Bicol, Calauag. Ayan.
Yan ang Kabikulan.
Ayan, nandito na tayo sa arko ng Bicolandia.
Alay sa bayan ng
Ayan, time check natin, eleven forty-four ng tanghali. Nandito na tayo sa, nandito na tayo sa borderline ng
Ayun na, checkpoint na. Andito na si ante.
Bicol. Time check natin, ano na, alas dos na ng hapon. Nandito pa lang tayo sa may ano, Tagkawayan. Kaya nagpas pa lang natin ang bayan ng Tagkawayan. Sunod natin, papunta na tayong Naga. Update tayo, nandito na tayo ngayon sa Naga. Ano na, ah, tawag to, five na ng hapon. Alas singko na ng hapon. Mga isang gabi pa, isang gabi. Malayo. Yun, update tayo guys. Uh, ang time natin is seven oh five. Nandito na tayo sa Daraga. Umalis tayo ng gabi. Ngayon nasa ano pa rin tayo. Kalsada pa rin tayo ng gabi. Ayan. Pumunta na tayo ng dilim.
So ayun, ano, um, nandito na tayo ngayon sa ano, sa Guinobatan. Nag ano muna tayo dito, nag-stop over muna tayo rito tsaka kumain ng mga lugaw. Ayan. Ang oras pala natin is ano na, eight forty na ng gabi. Ayan. So ayun. Bali, ano lang, ako lang mag-isa yung ano, yung driver dito. Ginagawa ko, ano na lang, ah, pag nag, pag nag, ano, nag, kumakapagkatapos namin kumain, natutulog ako, sumasaglit ako ng tulog para kahit papano, ano, babawi natin yung ano natin, yung puyat natin sa pagdadrive.
Bawas na ako, guys.
Tapos, ano, dito lang, dito lang, sa may driver seat lang mismo, ayan, oh. Ayan lang, driver seat mismo. Tapos,
Thank you.
ginagawa ko, magbubukas, naka-off yung sasakyan, pero meron tayong dala. Ito, uh, portable fan. Portable fan niya. So, masya, ano rin siya, uh, double purpose na siya. Pwede siyang ilaw, pwede siyang fan. So, ayan, lagi natin dala para, ano, medyo matagal din yung ano, medyo matagal din siya malobat. So, very useful sa mga ano, ganitong lakad. Kailangan mag-aircon. Ayan, pahinga muna ako habang naglalaro yung mga kasama ko. Nag, ano sila, nagpa-park. Tapos ito, busy sa pagkain. Guys, nandito na tayo sa ano, Matnog. Dito na tayo sa pila ng ano, pila ng tawag dito, ng bayaran ng ano, sasakyan. So, ayun, bababa tayo. Magpapasa tayo dun ng papel. So yun, ang haba ng pila dun sa ano, sa ticketing booth ng pagbayad ng tawag dito, ng ferry. Ang daming tao. Tapos naka, nakapila. Depende sa oras ng dating. Kami kasi dumating kami ng ano na eh, alas dose. Alas dose, alauna na ba tayo dumating? Oras na ba? Alauna. Alauna kami nakapag-register dun sa may pinakaunang entrance. Kaya yung mga dumating, mga naunang dumating, nandun nakapila. Itong mga sasakyan na ito, mga nakapila to eh. Naghihintay ng ano, uh, tawag dun sa ticketing booth.
Hintay lang muna tayo. Hintay lang natin yung sa may ano, yung sa ferry. Update ulit tayo. Ang oras pala natin ngayon is alas dos ng madaling araw.
Baba ka natanggal.
Alas dos ng madaling araw. Yung fare nga pala dito, depende pa kung ano yung babayaran nating ano, kung ano yung sasakyan nating uh, ferry. Merong Pascat, nasa one nine yun. Tapos yung ordinary yata, nasa one five. Tapos yung Montenegro, nasa one eight. Pati Santa Clara, ganun din, one eight din. Depende sa sasakyan natin. Kung anong babayaran natin na ano doon. Choice naman natin yun. So, nagkakagulo dun sa may ano, ticketing booth. Daming sumisingit daw. Hihintay tayo ng ating ticket para makasakay tayo ng bar ng ano ng ferry para makatawid tayo ng ano, Allen. So, yung mga naunang batch nakaalis na. So, pangalawang batch kasi tayo. Pasado alauna na kasi tayo dumating kagabi. Kaya ano, sabi ng nagbabantay doon, ano na lang, mga ano daw, umaga na daw tayo makakaalis. Makakasakay ng ano, ng ferry boat. So ayun, bali tapos na tayo dun sa pagbabayad ng ano natin, pamasahe natin sa ano, sa sasakyan nating ferry. Bali, ito nga pala yung ano kami, eleven kaming nakasakay dito, tapos anim na bata. Umabot kami ng four K. Tapos ano, pasakay na kami. Ayan. Papunta na kami na, pasakay na kami ng ferry. Ayan, malapit na kami.
Sino maghawak?
Ganyan mo lang.
Eh, tataas pa o ganyan?
Ganyan lang. So, yun, papasok na tayo ng barko.
Montenegro!
Wala. Four, five, seven, eight. Snake na dito.
Dulo, ito, ito. Toyota Rush. Salamat, boss. Si Montenegro at saka
Gagawa na sila boat. Wala pa kasi. Nagun...
kaya naghihintay na lang tayo ng pagsakay natin sa ano, sa ferry.
Natawa ako.
So yun, pinapababa, uh, pinapababa na yung mga ano, yung mga pasahero ng mga sasakyan na yun na, pinapasakay na. Naiwan na lang yung mga driver. Ito, hindi. Mga driver na lang yung naiwan. So, uh, time check natin. Ang time check natin ngayon ay six fifty-four na ng umaga. Yan. six fifty-four na ng umaga ngayon. Tapos ang tinakbo na natin is seven hundred eighteen kilometer. Yan ang tinakbo ng ating uh, Pampanga to Samar. Yan ang tinakbo ng ating Pampanga to Samar uh, adventure. Yon. Yeah.
Ah. So yun, paakyat na tayo dito sa may ano, ah, tawag dito, sa may ferry. Ang daming tao. Ah, ang dilim. Ayun sila, nakita ko na sila. Naubos na?
Sana marami tayong barya. Hindi nga naman nakukuha pag maraming ano, sabay-sabay.
Sabay-sabay, hindi na nakukuha.
Konti-konti lang yung pag pumiso.
Lagyan mo lima.
Huwag mo isabay yung limang piso, hindi niya nakukuha lahat.
O di isa-isa lang. Kuya, dali, hagis mo kay kuya. Ay, hindi niya nakuha ito. So, yung... Ara pa, oh.
Papakita mo muna sa kanila.
Ayun na, video nyo.
Hmm, naka-record yun eh. Yes, ang daming ano. So, dito tayo sa baba ng ano, baba ng ferry. Kung saan nakaparking yung mga sasakyan. Saan pwedeng hintayin yung pasahero? Saan pwedeng hintayin? Oo.
Doon o, ilagay mo doon o. Sa may bakante.
Ah, sige.
Eh, ayos mo lang ang pag ano.
Okay, okay. Sige, boss. Ayun guys, update lang tayo. Nandito na tayo sa Samar Island. Nakababa tayo ng ano, ng ferry boat ng alas diyes. Mag alas diyes kanina, yun.
Mobile!
So, yan, may ten minutes na tayong tumatakbo.
Manang bibidyo nga!
Eh, makasama natin mga kulit.
Kaya.
So yun guys, nandito na tayo sa top.
Potato
Papunta Na tayo ng ano, ng Borongan. Yung oras pala natin ngayon is five twenty-four na ng ano, ng hapon. Bali may tatlong araw na tayong bumibiyahe. Two nights and three days. Pero malapit na tayo. Paborongan na to. Ilang oras na lang. Ang dami mga ano, mga gumuguho na ano.
So ayun, bali yung nagastos natin lahat sa biyahe papunta ay yung unang gastos natin, toll gate, dalawang libo magmula sa Pampanga.
Nagla-landslide.
Tapos yung first gas natin, dalawang libo. Tapos yung second gas naman natin, two four, full tank din yun. Tapos yung third gas natin is dalawang libo. Tapos yung nagastos natin sa RORO is four thousand. So bali lahat ng nagastos natin ay four thousand. Bali yung papunta natin, ang gastos natin lahat is twelve thousand. Yun, yun yung kabuuan ng nagastos natin sa biyaheng papunta. Kagabi, dumating tayo rito ng ano na, mga oras ba yun? Alas diyes. Ay! Oh, tama. Mga alas diyes na kami dumating kagabi dito. Tapos yun, ito yung day one namin dito. So, ayun yung bahay ng lola ko.